I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, talagang nag-trending nga sa social media ang poster na ito na pinost ng Ang Walang Kwentang Podcast na kung saan finally itong ating Donny at Belle ang magiging guest dito kasama ang kanilang director. At talaga namang kilig malala nga rin sa larawan na inilagay. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil pagka-post pa nga lang nito ay talagang nagkaubusan nga agad ng slots, kaya maraming ang mga bula at sobra nalungkot patungkol dito dahil abangers nga sila sa magiging podcast na ito na talaga namang marami nga tayong malalaman at talagang sold out nga agad at talaga namang todo suporta nga dito ang maraming bablis. At narito pa nga guys ang bawat komento ng mga bula patungkol dito.